Noong dumating sina Likon at ang kanyang asawa sa bahay, agad silang sinalubong ng kanyang ina. "Nanay, nandito na kami," masayang bati ni Likon. Pero si Xiaoli, ang kanyang asawa, agad na napakunot ang noo. "Ang baho naman dito," reklamo niya. Nagpasalamat si nanay nang makita ang anak. "Anak, nandito ka na," sabi niya nang may ngiti. Lumapit si Likon at niyakap ang ina. "Nanay, kamusta po kayo?" "Ayos lang ako," sagot ng matanda. Ipinakilala ni Likon si Xiaoli. "Ito nga po pala ang asawa ko, si Xiaoli." Ngumiti si nanay. "Anak, ang ganda ng napili mong babae. Iba talaga ang mga taga-syudad. Xiaoli, ito ang nanay ko," dagdag ni Likon. Ngunit bigla na lang nagsalita si Xiaoli. "Likon, anong amoy ng nanay mo?" Nagulat si Likon. "Xiaoli, anong klaseng pananalita yan sa nanay ko?" Tahimik lang si nanay at ngumiti ng pilit. "Anak, mahirap talagang humanap ng manugang sa syudad," bulong niya. "Huwag mo na siyang pansinin," sabi ni Likon. "Halika na, iha. Manugang, pasok tayo sa loob," yaya ni nanay. Pero tinulak siya ni Xiaoli. "Umalis ka nga dyan. Huwag mo akong hawakan." "Tama na, Xiaoli," saway ni Likon. "Narito pa ang nanay ko." "Ayokong nandito. Hindi ko gusto rito," sagot ni Xiaoli. "Ilagay mo muna ang gamit mo," sabi ni Likon. "Hindi, kailangan na nating bumalik. Ayokong manatili kahit isang minuto rito. Pero andito ako. Kailangan mong makasama ako," sagot ni Likon. "Hindi madali ang makabalik dito," dagdag niya. "Makisama ka muna sa nanay ko." "Ano bang problema?" tanong ni Xiaoli. "Nanay," lumingon si Likon. "Umuwi ako ngayon para isama ka sa syudad. Doon na po tayo titira." Natahimik si Xiaoli. "Isasama mo ang matandang yan sa syudad? Napag-usapan na ba natin yan?" "Hindi ako pumapayag!" Galit na si Xiaoli. "Kapag sinubukan mong isama ang nanay mo, aalis ako ngayon din." "Umalis ka kung gusto mo," mariing sabi ni Likon. Lumapit siya sa ina. "Okay lang po, nanay. Matagal na po tayong magkasama." Tumayo si Likon sa harap ni Xiaoli. "Anong problema sa katawan ng nanay ko? Mas malinis pa rin siya kahit sumisigaw siya kaysa sa'yo dahil ang puso mo marumi." Matapang ang boses ni Likon. "Ang pinakamagarang sasakyan na nasakyan ko? Balikat ng tatay ko. Ang pinakamahal kong tirahan? Sinapupunan ng nanay ko. Hindi kita kailangan, babaeng walang utang na loob at hindi marunong gumalang sa magulang." Lumingon siya sa kanyang ina. "Nanay, sa tingin niyo po ba tama ang ginawa ko?" Ngumiti si nanay at tumango. "Tama ka, anak. Halika na, nanay," yaya ni Likon. "Maghahanap na lang ako ng mas mabuting manugang para sa inyo."